Hi mga kanibors, a day of my life. Sa usa ka babaeng tambok nga laagan. Ayan si Mark, umuwi na po siya. At bumili kami ng box ngayon mga kanibors, lagay ng damit. At ayan, ina-assemble po niya ngayon. And good luck to him kung ma-assemble niya ng maayos. Kasi dati binasag <laughs> niya. Hindi niya na-assemble ng maayos. Ayan pa mga kanibors. Oh. So, ayan. Pero alam ko kasi may ano naman siya. May manual na sinusundan. So, mapiperfect na niya ngayon yan. Anyway, mga kanibors, ayan po pala yung koleksyon namin sa mga lugar or bansa na napuntahan niya bilang isang empleyado sa cruise ship. So, ayan mga kanibors, ang dami na niyan. Pero kulang pa, hindi pa siya puno. Siguro sa next sakay niya ng barko, mapupuno na yan. Maggagawa na ulit kami ng panibagong ganyan. So, ayan siya mga kanibors. So cute. Yan po yung mga lugar na napuntahan na niya. But anyway, balik tayo sa box na ina-assemble niya mga kanibors. Ayan. Sana mabilis niyang ma-assemble mga kanibors. Anyway, plastic box lang naman to. Ayan, litong-lito na siya mga kanibors kung ano yung gagawin niya. Hindi na niya maintindihan. Ay, kala ko ano yun. So, yun mga kanibors, iniisip talaga niya kung ano yung next.
Kailangan natin soli ito.
Oh, bakit naman?
Mga bali, oh. Yun. May mga bali.
So, na naman.
Akala ko chine-check yan kanina isa-isa.
Chinek pero hindi tinanggal sa ano. Ayan. 1, 2, 3. Tatlo yung putol eh.
O baka yun yung ito.
Hindi.
Hindi na hanger yan eh.
Hmm.
Yung tubo, yung tubo.
Asan ba isa nito? Ba't isa lang to? Ito pala. Yan ba yung sabitan niya?
Hindi may papatong yun. Papatong mo siya nakaganyan. Paano mo siya ipapatong? Putol pa.
Oy.
Putol.
Tingnan mo bang sidings? Video mo doon. Babalik yung buhok.
Ibabalik kasi wala. Oh, okay. O, see you later mga kanibors. It's fail na naman. Ibabalik siya sa SM. Bye! See you later, alligator mga kanibor.